Maghapon pala kami naglinis ng bahay kaya naman sa hapunan ibumawi nga ako at masarap na ulam yung niluto ko. Saktong-sakto nga dahil schedule namin ng general cleaning at dumating nga itong cortina na in-order ko online.
Nasa
Nasa two hundred plus pala yung isa neto pero pwedeng-pwede na dahil makapal yung tela tapos maganda yung quality. Kakakabit ko lang talaga netong cortina na white kaso nga lang sobrang init ng panahon at tumatagos nga yung sinag ng araw dito sa bintana kaya naman pinalitan ko ng mas makapal.
Nagpalit
Nagpalit na nga rin kami ng mga bedsheet kaya naman punong-puno na naman nga yung mga laundry basket namin at naglinis din kami ng mga electric fan. Sobrang busy talaga namin ng mga araw na yan sa paglilinis kaya naman yung naluto kong pagkain sa tanghalian ay pansit na nga lang. Sobrang easy lang kasing i-prepare yung pansit tapos mabilis nga rin siyang maluto.
Yan.
Eto na nga, malinis, maaliwalas at mabango na nga ulit yung bahay. Hindi ko lang alam kung kailan magtatagal to. After nga namin maglinis, tinanong ko din yung mga bata kung ano yung gusto nilang ulam sa hapunan. Sabi nila gusto daw nila ng sisig kaya naman bago ako maligo ay nagsalang na nga ako ng pork sa air fryer.
Tapos
Tapos etong salad naman igagawin ko na to para may makain naman kami kinabukasan pang merienda.
Okay na to, no? Yun? Hindi niya nga rin pinansin eh. Galit siya eh.
Eto palang fruit cocktail is sa Dali ko siya nabili tapos etong kaong naman at nata de coco is nung December pa siya. Naglagay na din ako ng dalawang lata ng condensed tapos maglalagay din ako ng dalawang pouch netong cream.
Wala. Pwede. Pag nagtawag ka ng gender equality. Kahit sinasabi gender. O pa din, di ba? Tayo may sa basket.
Para naman sa sauce ng ating sisig, maglalagay lang pala ako ng mayonnaise dito at tansya-tansya nga lang yung ginawa ko. Sa liquid seasoning naman, tansya-tansya lang din tapos naglagay din ako ng paminta at hinalo-halo ko lang. Tinikman ko nga rin pala itong sauce at parang may kulang nga kaya naman nag-add ako ng sugar pati na nga rin ng suka. Yung gusto pala naming sisig dito sa bahay, gusto namin yung medyo malalaki yung hiwa ng pork. Tapos gustong-gusto din namin yung crispy talaga tapos malambot.
Nagsama-sama ko lang pala yung pork, sili, pati na nga rin sibuyas, tapos hahalu-haluin ko na yan. Naka-on nga rin pala yung kalan yan para mas lalo pang magmantika yung pork. Naglagay na nga rin pala ako ng sauce pero hindi ko nilahat para lang manuot yung lasa ng sauce sa ating pork.
Pa?
At eto nga, nagmantika na yung pork at naluto na yung sili, pati na nga rin yung sibuyas, kaya naman nag-add pa ako ng toppings na sauce. At ayan nga, luto na siya, kaya naman kakain na nga rin kami.
Yellow. Hindi, no?
No?
Disappointed. Yeah. Paano mas yung kita?